Sa manaya, KingLuckss, saan tayo pupunta?
Punta tayo ngayon sa pinaka-critical na area.
Saan? Ground Zero?
O sa may halo-halo.
Ayun! Anong halo-halo niyo?
I-break natin fasting mo.
Ay, grabe naman to. Di talaga, hindi ako susulinder.
Hindi ka surrender.
Oo.
iPhone
Kahit uh, fifteen pa yan, seventeen pa yan. Unahin na.
Ay, ganon.
Oo. Kahit ito pang sasakyan mo, ibigay mo sa akin, itong sasakyan mo, ay, wala.
Kunya,
Hindi ko bibreak ko ang uh, Ramadan ko.
kunyari lang yan kasi content. Pero lagi yan kumakain kasama kami kahit hindi alas sais.
Hindi, hindi content yan kasi doon sa sa paraiso, ibibigay sa iyo lahat ng gusto mo.
Yun pala eh, ba't kumain ka kagahapon alas kwatro?
Alas kwatro, eh, sinungaling ka ba?
<laughs>
Ganyan pa, gan- ganun pala si KingLuckss, nagsisinungaling.
Wala.
<laughs>
Kinurot ako eh, kinurot ako guys. Kailangan ko na.
Ganun pala si KingLuckss, na, pwede pala magsinungaling, no? Akala ko ganito. Ito pala yung personal niya.
<laughs> Opo, pasensya na, sorry.
<laughs>
<laughs> Wala, minsan-minsan po eh, talaga.
Ayan mga guys, sa, sa ngayon napapunta kami Ground Zero, umuulan pa to ah. Kasama ko si KingLuckss dito sa sasakyan niya sa taas.
Oo.
Ayan, palabas na kami. Ano sa tingin mo, okay ba to?
Okay na lang.
Okay ba itong ginagawa natin?
Wala, maulan. Tapos, kita mo na, malamig din.
Sakit sa mata?
Ang galing mo talaga, Mama to.
Ikaw ang magaling.
<laughs>
Meron naman loob to, naka-aircon ka ba sa loob. Ewan ko ba gusto niyo sa labas?
Wala, wala.
<laughs>
Hindi po sa ating concern si Mama to. Kanya pala sa personal.
Na, ganito pala to si ano, KingLuckss. Wah! Ayan na. Makikilala na dito si KingLuckss. Grabe. Grabe, sikat na sikat dito si KingLuckss sa Marawi. Wah!
<laughs> Huwag po kayo maniwala.
<laughs> Ay, ang ka na naman.
Sinungaling ka pala talaga. <laughs> Bawal yun ah.
<laughs> Di ba?
<laughs>
Dami nga tumatawag sa sa comment section ha.
Sa'yo.
Tingnan mo, idol namin yan si KingLuckss.
Sa comment lang.
Pero ako, ako nagpost nun ha.
Pero sino?
Dapat sasabihin nila, idol namin yan si Mama Tuwa. Yun ha, si KingLuckss. Nakalagay.
Nako, pag naniwala kayo dito, ewan ko na lang. Bahala na kayo.
Maniwala kayo sa hindi na wala namang bayad. <laughs> Maniwala na kayo. Wah.
Ayun oh.
Ayan. Wah. Ayan. Ayan. Wah. Wah.
Oh, Mama to. Oh, ano?
Wah, wah, wah.
Grabe naman to.
Final na lang. Wah. Ah.
Sobrang sikat mo.
Katan. Ah, buka niyo din. <laughs> Wah, wah. Big shout out kan. Wah. Ato na. <laughs> Wah.
Sobrang sikat mo.
Wah. Final na na, final. Wah.
Owa, owa, owa daw.
Uwa, uwa. Ano daw una?
Ayan, ayan, kakasama.
Uwa.
Nalipad, nalipad yan.
Uwa. Uwa, uwa, uwa.
Wa, owa, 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 owa. Yan, napakasikat.
Oh, uwa daw, uwa daw.
Ma Mamathu T V, Owa.
<laughs> Uwa.
Wala nakilala sa akin, si Owa lang.
Uwa. Hindi.
Si Owa lang sikat dito.
Nandito si kingLuckss, kingLuckss, kingLuckss.
Owa. Na. Na, wag na.
Eh, ang ka na naman eh. <laughs>
Yan yung megaphone, labas mo dyan.
May kapot. Tignan mo, umuulan.
Napakasikat, grabe. Ngayon ako nakaramdam na sinasapawan ako dito.
<laughs> Grabe ito na. Oh, big shout out talaga, no.
Oo, oy, Mama to na naman, oh.
Uwa.
Iwan daw, sir.
Ah?
Idol.
Uwa. Ayun, nakita ka na. Oh, <laughs> nandito si kingLuckss.
Kinontsaba mo yun eh. Kinontrata mo na.
<laughs> Ano ka na naman eh. Ito, niloloko talaga ako ni King Lux.
Mas malakas ka sa lahat. Oh, pati yung driver, lahat ng driver. Owa, owa!
<laughs> Uwa, uwa. Uwa kayo dyan.
Ayun, oh. Grabe ka talaga, owa.
Mga kakilala ko lang yun. Kilala ko lang yun. Ikaw na, hindi mo sila kakilala, pero talagang kilalang kilala kanila.
Huwag na, may video ka.
<laughs> May video ka. Ano sa tingin mo? Parang mali yung ginagawa natin, ah.
Wala, mali.
Basang-basa na tayo, oh.
Sana.
Ah.
Wala man lang may concern dyan.
Wala talaga, no? Uh, grabe yung lakas ng ulan.
Sige lang.
Sige lang.
Sige, basahan kami.
Magiging basahan na kami ni, ano, kingLuckss.
Ilang gwapo naman kasama ko eh.
Ay, yun, no? Pero pangit talaga yung kasama ko. <laughs>
Hindi ah.
Hindi talaga, pangit talaga yung kasama ko. Sorry, ah.
Ayan,
Pasensya na, ah. Yan lang naman si kingLuckss. <laughs> Safety, safety yung dalawa dito, oh. Wah! Ayan, ito na yung uh, ground zero na dadaanan namin.
Ground zero. Oh, yan, mga unto, guys.
Diyan namin dadalhin si, ano, diyan mag uh, taong grasa si kingLuckss.
Oh, yan guys. Nice.
Ayan, basang-basa na ako, guys. Yan sa tingin nyo, oh, pantalon ko basa na. Yan yung mga desisyon ni kingLuckss.
<laughs>
Sinusunod ko lang kasi bisita ako dito. Bisita ko siya dito eh. Nagpapakpakan kami sa ulan. Ang sakit! <laughs>
Naramdaman na namin ah.
Masakit yung ulan.
Parang karayom ah.
Oo. Ayan na yun na uh, sira-sira. Ganda niyan dati. Pero ngayon, di ko na masabi na maganda kasi sira-sira na. Ayan, pwede yan. Diyan tayo. Para!
Ano yung bahay niyo dati?
Ay, hindi yan. Ba, ito na-repair na yan eh. Ayan, ground zero dito na.
Sige, baba na tayo, baba.
Baba tayo, baba. Bye-bye.